So, magandang gabi. Ayan, magandang madaling araw. So, for madaling araw video. <laughs> For madaling araw video. So, for today's video mga beshi, ayan, may nagtag sa akin itong kalokohan na to. Ano ba ito? So, ipupush ko na ba ito mga beshi, yung empowering women? Ayan. Yung mga parang nagpapalakas ng loob sa ating mga kababaihan. Ano na magbigay ng uh, mga advices. Ayan. So, pagpapalakas ng loob para sa mga kagaya ko, lalo especially, syempre, sa mga kagaya kong uh, single mom, ayan, single parent, na lumalaban ng patas para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. So, ayan mga beshi, may nagtag sa akin ito. So, shout out sa iyo, sis. Ayan, sa aking uh, sister-in-law. Ayan. So, mahilig tong magtag sa akin eh. <laughs> Sorry. Eto nga, nagkaroon ako ng idea, no, dahil ito na nga ang gagawin nating topic sa ating page habang nandito tayo. So, puro pagsasalita lang ang pwede nating gawin. Ayan, kapag tayo ay libre. No, may nakita siyang isang post about sa kabit. So, ang question dun is, ano raw ba yung uh, mayroon sa kabit na wala sa asawa? Para sa akin naman mga beshi, hindi ko alam, ma-idea ko lang to mga beshi ha. Hindi ko pa naman nasubukan na maging kabit mga beshi kasi ito kasi yun. Ipapaliwanag ko what is kabit. Hindi sila yung mga kasal na hiwalay na nakahanap ng panibagong uh, kakasamahin, no, mamahalin. Hindi po ganun yun. Ang kabit, no, ito yun. Ang kabit na sinasabi is yung mga tao, babae o lalaki, vice versa, na alam nila na may karelasyon, no, yung lalaki or yung babae, pero, no, kinarelasyon pa rin nila. Either may kalibin yan, may jowa yan, ayan, may kinakasama yan, may asawa lalo yan, ayan, oras na pumasok ka, no, doon sa pamilyado o may karelasyong tao, matatawag ka na beshi na isang kabit. Sila yung mga tao nga pinagsisiksikan yung mga sarili nila, no? Ipinasok yung mga sarili nila sa taong alam nilang may pananagutan, kasal, may karelasyon na. So, hindi natin pwedeng sisihin or hindi natin pwedeng i-blame yung isang babae o isang lalaki na nagkaroon ng isang kabit kasi hindi natin alam yung kanilang mga sitwasyon.
Huwag tayong maging masyadong judgmental. Ayan, kasi first of all, hindi magiging isang kabit yung isang babae, no? Kung hindi siya niligawan ng isang lalaki. Para sa akin kasi, dahil nga gusto kong ang aking page is uh, magbigay ng motivational about for women, ayan, para sa pagiging malakas ng isang babae. So, so pinag-aralan ko siya and tiningnan ko kung ano ba yung uh, nagiging uh, nagiging kasiyahan ng iba, kung bakit uh, nagtatagal sa ganong sitwasyon, no, sa ganong uh, sa ganong relasyon. Parang naging curious ako about sa ganyan. Napag-alaman ko eto, sa napag-alaman ko na pwedeng maging uh, isang pagkukulang ng isang asawa, no? Kaya nagkakaroon ng isang kabit na mayroon sa kabit. Number one mga beshi, kung bakit maraming mga mister o mga misis, no, na sinusubukan mangabit. Dahil uh, naku-curious sila. Dahil parang gusto nila ng panibagong experience. Parang nacha-challenge sila. Ano ba ang pakiramdam na magkaroon ng panibagong bago? So, nacha-challenge sila lalo sa pagdating sa ngalan ng sex. Ayan. So, eto pa. Kulang sa pag-aasikaso. Ayan. Kulang tayo sa asikaso at lambing. Tayong mga legal na misis, ayan. Masyado na tayong uh, feeling safe. Na dahil matagal na, no, na dahil kasal tayo, tayo ang niligal, safe na yung feeling natin, hindi na tayo lolokohin dahil nga kasal tayo. Kasi mostly pagkapagod sila, di ba? Yun yung talagang una nilang uh, hahanapin, yung uh, pag-aasikaso ng mga ng mga misis, ng mga kababaihan, no? Na hindi nila kadalasan nakukuha sa mga legal nila, no? Kasi lalo tambak na ang trabaho ni legal wife, no? Marami ng anak, no? Marami ng uh, ginagawa sa buhay. And ayun na nga, matcha-challenge si mister. Hahanap siya ng uh, medyo uh, mako-comfort siya. So, doon napapasok minsan kapag di matibay ang pagsasamahan ng mag-asawa, doon napapasok si kabit. And doon magkakaroon ng punto si kabit dahil nga si kabit is maasikaso, malambing, ayan. Eto, naniniwala ako dito ha. Hindi naman siguro lahat, pero kadalasan ganito. Ginagawa talaga ng pangalawa ang lahat-lahat para sila mahalin. At saka mga misis, eto, karamihan kasi sa mga misis na lalo pag tumatagal na, nagiging madakdak na tayo. Ayan. Kasi, syempre, marami na tayong iniisip sa buhay, marami. Marami ng responsibilidad, no? Mga bills, bayarin, no? Responsibilidad sa anak, pagpapaaral sa anak, di ba? Habang tumatagal ang pagsasama, marami nang iniisip si misis. And ayun, si mister makukulitan. Mm. And kapag pumasok nga, no, yung salitang kabit na yan, makakakuha na naman siya ng comfort sa other woman. Dahil akala niya doon sa bago, hindi siya makakaranas ng dadakdakan siya, no? Ayan. So, hindi talaga siya makakaranas ng kaguluhan, ng stress, parang comfort zone lang yung, uh, uh, ibig sabihin nung, nung gano'n ng other woman. At eto, take note mga misis, mga mister, na may mga kabit dyan, no? Na may mga kabit yung mga asawa, yung mga karelasyon, mga jowa, mga kalibin. Hindi po lahat ng kabit pampalipas oras. Dahil dumarating po sa point na sa katagalan, lalo kapag nga napabayaan ni mister o ni misis ang kanyang asawa, maaaring si misis o si mister na ng babae o ng lalaki mahulog ng tuluyan kay kabit. And wala tayong magagawa, mga beshi. Gamitan man natin ng magic yan, gamitan man natin ng black magic yan, kung talagang sila ni kabit ang magkakapalaran, ang talagang uh, destiny, sinasabing destiny, wala tayong magagawa. Hindi natin hawak ang kapalaran ng bawat isa and wala tayong karapatan na pigilan ang puso ng bawat isa. Sabihin man natin na mali yun, kung yun naman yung gusto nila, kasi hindi naman tayo pare-parehas, no? Uh, ng uh, mindset sa buhay, wala tayong magagawa. Hindi sa bawat pagkakataon nananalo ang legal at hindi rin sa lahat ng pagkakataon nananalo si kabit. So, yun lang mga beshi. Magandang buhay.